Hello mga kalegit DABARKADS! Maine Mendoza, abay, may pinatunayan, ano, habang wala si Bossing sa EAT. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. And please don't forget to hit all para ikaw ang unang-una makakapanood sa lahat ng ating mga updates. Bago nga tayo magpatuloy sa ating mga updates for today's video, nais ko po muna magpasalamat sa lahat po ng mga legit viewers, subscribers, and legit DABARKADS natin na lagi nag-aabang at nakaantabay sa mga videos po natin. Maraming maraming salamat po. And this time, tayo po ngayon ay magre-react lamang dito po sa mga pangyayari sa buhay ni Miss Maine Mendoza. Dahil kilala natin si Maine Mendoza na pagdating sa pagkasosyal, sa mga mamahaling bags, mamahaling gamits, mga luxuries, isa siya sa mga collector niyan. And of course, si Maine Mendoza din po is napakagaling mag-portray ng isa pag nakasuot naman siya ng mga costumes, ano? Pinag-usapan din yung kanyang hilarious Halloween costume this year as she dressed up as a roller coaster. The actress shared a series of photos of her wearing a roller coaster ride costumes. The costume could be a funny take on her viral roller coaster video last year with husband Arjo Atayde. So, dahil po dito ay talaga naman nagte-trending pa rin at pinag-uusapan pa rin ang galing. Talagang masasabi natin na si Miss Maine Mendoza po ay na-train ng sobra ng TVJ, ano? So, hindi talaga pinagkait ng TVJ na mag-shine ng todo si Menggay dito po sa nasabing show na ito. Dahil kilala natin si Maine na dyan talaga siya nakilala pagiging isang komedyante. Kaya naman ngayon pong wala po itong si Bossing dahil siya po ay nagbabakasyon dahil sa kanilang wedding anniversary nitong si Miss, ng kanyang wife na si Miss Pauline Luna, no, kasama ng kanilang pamilya. Nasa bakasyon po ngayon si Bossing, kaya naman ang pinaka main host ngayon ay walang iba kundi itong si Maine Mendoza at kasama niya po si Master Henyo Joey De Leon dito po sa Therapy na usually ang napapanood natin kasama niya ang pinaka main host dyan ay si Bossing B. Kaya pala ng mga nakaraang araw talagang tinetrain itong si Maine na talagang doon po siya sa Therapy na yan, ano, na pinauuso po at talagang sikat na sikat na ngayon dito po sa segment ng EAT. And kasabay nga nito, pinatunayan ni Maine Mendoza that she can be the best host, no, ng nasabing show, na talagang masasabi mo talaga na bagay na bagay si Maine as one of the main host dito sa EAT. Kahit na napakarami pong mga things that she need to attend to dahil nga dun sa kanyang napangasawa na isang politician na kailangan niya po talaga na Kasama niya ito sa lahat ng mga meetings, sa mga event ng kanyang husband. And alongside with that is talagang natututo rin itong si Miss Atasha Muhlach habang kasama niya si Miss Maine Mendoza sa pagiging isang very jolly person. Kasi bawat isa po sa kanila talagang merong kanya-kanyang karakter na pinoportray dito sa EAT, no? At pagdating po sa comedy act, eh masasabi natin talagang ibigay natin ang corona para kay Miss Maine Mendoza. Ibang klase yung mga atake niya, maybe because nakasama niya rin po kasi ang Jowapao, na isa sa mga magagaling na nahilera siya sa mga magagaling na komedyante ngayon. So, kaya naman talagang na-training ng husto. Pinatunayan ni Miss Maine Mendoza that hindi po nagkamali, no, ang TVJ na talagang yakapin at dalhin si Miss Maine Mendoza kung saan man sila napunta. Kaya okay din po talaga na hindi po siya napunta sa GMA kasi Sparkle, kasi kung nagkataon, maaaring maiiwan din siya sa GMA katulad ni Alden Richards na ngayon ay nakatali na meron po siyang kontrata sa GMA. Kaya hindi po siya makaalis doon po sa poder ng GMA. Hindi katulad po nitong si Miss Maine na freelancer artist po siya. Panoorin natin ang comedy act na ito kung saan pinakita ni Maine that she's really the queen of
Lala.
Dinuguan ko, wala na.
comedy.
Miss, okay lang, miss. Paano to? Nadumihan yung damit ko. Pinaghandaan ko pa naman tong araw na to.
Hi! Hello, Jasper! Kamusta ka?
Oh, napaaga ata yung dating mo.
Uy, on time na ako. Kamusta? Ready ka na? Balik ka na, Jasper.
Wait, wait lang. May sasabihin sana ako sa'yo.
Nasasaktan ako.
Ay!
Joke lang, joke lang. Go, go!
Action! Okay na ba yung damit ko? Hello, pinaghandaan ko ito sobra. Pinakain niyo. Oh, ay! Iba na yung bigas! Hindi ba na Parang Matrix. Oh, wow!
Kaya hindi ka nag-iingat.
Sorry. Sorry.
Hindi ka nag-iingat. Uy, Jason! How are you? Oh, ano yung namoy?
Pasensya ka na, baby. Ay!
Ano yan? Ano ba yan?
Natapunan ako ng pagkain.
Parang suka yan.
Hindi pagkain to.
Anong klaseng pagkain?
Suka ata.
Oo nga, sino ba nagsuka sa'yo?
Hindi ko alam, pero hindi, ikaw lang.
Ibang babae?
Wala akong ibang babae.
Sino ba? Ano, nabangga?
Oo, nagkabanggaan kami.
Kay sino?
Hindi ko alam.
Sayang ganun.
Dahil dyan, narito naman ang ilan sa mga komento or ilan sa mga updates and comments po ninyo patungkol sa last update natin patungkol sa ito nga sa issue po ni Mr. Zombie Toge, no? Sabi po ni Denstes, wala na yan, tagal na yan. Kita nyo naman, pag may sinasabi si Zombie, hindi pinapansin ni Jose. Pero kanina, kita nyo nung si Miles ang may sinasabi, pinipick up ni Jose. Binuhay niya yung tanong ni Miles na nanalo sa Sugod Bahay. Pero, pansin nyo may tinatanong si Zombie, wala, di pinapansin ni Jose. Ayun. So, ito naman po yung isa sa mga, hindi ko alam kung criticism ba to o siguro they need to take it as constructively. Kasi ganito lang po yan. Ang napapansin ko din kasi, di ba nung minsan nagbiro po si Jose Manalo patungkol po sa pagiging blackout, nabash po ng todo tong si Jose. Dahil wala naman po siyang tinawag siyang racism na hindi naman talaga. So, kaya nag-iingat lang din siguro si Jose sa mga bibitawan niya para kay Zombie. Sabi ni Yoli Bautista, Zombie, namimiss ka namin. Sana lahat okay sana. Makabalik ka. Kung may ayaw man sa'yo, ito yung mga naiinggit or plano makuha ka. Ano man yun, totoo, mananatili akong tagahanga mo. Ayan, totoo naman yun. Bumalik man siya o hindi sa EAT, still, meron na po siyang 2.5 million followers sa kanyang mga social media platform na naging niya po yun through the help of EAT and TVJ, diba? Dahil nakilala siya dun sa show na yon. Sabi ni Sunny Lawrence Ahero Pineda, sa papers niya yan sa tingin ko, student kasi siya, so student visa ang dala-dala niya. Ngayon, kung mag-work siya dito, medyo may problema dyan. Pati yung party na mag-hire, yan ang nakikita ko na problem. Ayun, so pwede rin po kasi yan ang dahilan eh. Dahil nagpunta naman talaga siya dito sa Pinas para po magtrabaho, ay mag-aral, pero hindi para magtrabaho. So baka mamaya umuwi din siya, number one, dahil gusto niya makasama yung family niya. And then, kailangan niyang kumuha ng working visa sa kanilang lugar para talagang maging legit na pwede na siyang mag-work dito sa Pinas, no? Thank you, Mr. Sunny, sa inyo pong komento or inyo pong opinion patungkol sa isyong ito. Noraline Cruz also said, ang pagkakaalam ko may post si Zombie na nagpasalamat siya kay Tito Sen dahil nga 5 years ata siyang hindi makakauwi sa Nigerian, kung saan na-miss na niya yung pamilya niya. So nagpaalam siya kay Tito Sen, kaya kung tama ako, eh ayan nasa airport na siya. Ayun. So pwede rin, diba, na uuwi siya para magkaroon sila ng bonding ng kanyang pamilya kasi medyo matagal-tagal na rin pong hindi sila magkasama, nagkakasama. Kaya po yun po yung isa sa mga dahilan kung bakit kailangan niyang umuwi. Gusto niya pong makabanding for the longest time yung hindi niya nakasamang pamilya niya sa Nigeria. So, sana nga makabalik siya or hindi man, at least magpatuloy siya sa social media account niya. Pwede niyo naman pa rin siyang sundan doon. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please follow me on my Facebook page, DarEdsTV. God bless everyone.